Ayan, may bisita. May bisita ako sa balcony. Isang itim na butterfly. Hello. Natrap ka na naman, oh. Natrap na naman yung ating kaibigang butterfly. Saglit at kukuha ako ng stick para matulungan kita, ha. Saglit ka lang dyan. Stay where you are, don't move.
Ah?
Yan, at may stick ako. Ayan. Atin siyang papatungin dito sa stick. At, oy, oy, oy. Paliliparin nga kita, eh. Ah, natrap siya sa salamin. Ah, kawawa. Lika, lapit ka dito. Kapit ka dito sa aking stick. At tutulungan kita makalabas. Sige, sige, akyat. Yan, maakyat na siya. Sige, akyat. Eh, kawawa naman.
Wow!
Akyat. Mm, ay nay, bumalik ka naman sa baba. Pataas, garod. Pataas. Mamamatay ka dito sa loob. Ayun, tulungan natin agoy. Ma. Agoy, huwag kang matakot ba?
Oh no!
Ayan, ay sus. Patong sa aking stick. Mapagod ka dyan sa ginagawa mo, oy. Ayan, ay nako, makulit din, oy. Manong kumapit na lang, no? Huh? Sa mapagod ka dyan.
Kayo ba?
Yan, ay na.
有人。
Taas. Yun, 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 yun. Ay, ay. Ano ba yan? Sige, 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 taas. Sige. Dali. Para di ka pa mapagod. La. Dali, taas. Bihira ka. Ina, mamatay ka dito sa loob. Walang hangin dyan. Bakit ka pumasok dyan sa salamin? Hmm, mapagod ka na ba? Kapit lang. Kapit ka lang. Huwag ka kasing suplada, oy. Kapit lang, kapit lang, bye. Ay, tulungan nga kitang makalabas. Yun, yun, yun. Ikaw nang tulungan, ikaw pang suplada, no.
Yun, akyat. Good. Ayoko nang kuhitin kasi nagagalit. Sige, taas. More. Suplada ba? Sige, kaya mo yan. Tumaas ka pa. Mamaya makagat ka na dyan ng mga langgam eh. Dali. Tumigil. Up, up, up. Sige. Taas pa. Ano, yun na. Up. Sige. Sige, malapit na. Pahinga, pahinga. Lapit na, sige. Kawawa naman. Go. Go. Huwag ka nang bumalik sa baba ha. Akyat lang. Yun, malapit na, malapit na. Hoy. Sige. Kaya mo yan. Malapit na. Kunti na lang. Malapit na. Makalipad na siya. Ay, huwag kang tumigil. Kunti na lang. Agoy. Agoy, tumigil man. Go, go, go. Sige. Kunti na lang, kaibigan. Yun, ayun. Yun, kunti na lang. Yuhu! Yuhu! Okay, congratulations. Nandiyan na siya sa taas. Bye! Yun na. O, di ba? Kaysa kung dito ka, mamamatay ka talaga. O, dali na, babay na. Babay ka na, lipad na. Baka lilipad ka pabalik dito, kakainin ka ng mga langgam. Paliparin na natin. Ayun, goodbye. O, di ba? Nakatulong din tayo ng insekto.